Hello mga kalalabs, may panibago na naman po tayong pag-uusapan ngayon. At ito po ay tungkol sa iiwasan na lang natin palagi, baka ito po ang isang dahilan na para ma-delete ang ating mga account ni Meta. So mga kalalabs, bago po natin pag-uusapan yan, kung kayo ay baguhan dito sa aking page na to, please don't forget to follow me at pakikalat na rin ang, ang video na to kung nagustuhan nyo, dahil ito po ay malaking na, makakatulong din po to sa ating mga kapwa content creator, lalong-lalo na sa mga baguhan mga kalalabs. So mga kalalabs, Uh, hindi na talaga ano sa atin mga kapwa content creator na magkaroon talaga tayo ng violation. So mga kalalabs, ito po ay lagi kong sinasabi sa inyo na iiwasan natin na magkaroon tayo ng violation, lalong-lalo na sa paggamit uh, ng mga audio o kaya ang mga may mga malaswa na mga salita or may mga music kasi nga akala natin Uh, maganda lang, pero yun pala ay against the profanity filter ni Meta. So iingatan natin palagi na makareceive tayo ng mga violation. Baka ito po ay isang kadahilanan na madelete ni Meta ang ating mga account. Dahil isa, eh, at isang dahilan din po mga kalalabs, kapag tayo po ay makakatanggap ng palaging may violation, mag-delete tayo ng mag-delete, pabalik tayo ng pabalik. Hindi tayo umuusad, kundi bumabalik tayo dahil palagi tayo nagkakaroon ng violation, delete na naman po tayo ng ating content. So mga kalalabs, hindi hindi tayo uusad kapag ang ating mga uh, content na nagawa ay may palaging violation. So kailangan nating iiwasan, matuto po ka tayo isang beses or dalawang beses, dapat makinig or manood po tayo sa ating kapwa content creator kung may, mayroon naman silang kaalaman or mayroon silang Uh, isasagot sa inyong mga katanungan. Pwede po kayong magtanong or pwede po kayong manood sa kanilang mga pagtuturo, o kung hindi nyo kayo ma- kayang manood, magbasa po kayo ng community, community uh, standard na Meta para hindi po tayo palaging nagkakaroon ng mga violation. Dahil marami talagang mga pinagbabawal, lalong-lalo na sa mga salita or sa mga pagkain or kahit anong na nasa community guidelines. Kapag mababasa nyo ay malalaman nyo talaga ang mga pinagbabawal dahil tayo po ay isang content creator na iba na talaga ang mundo ngayon. Kung hindi nyo na-turn on ang inyong mga professional mode, normal lang sanay. Pero kung kayo po ay nag-turn on, automatic may mga pinagbabawal tayong na iingatan na hindi tayo palagi magkaroon ng violation para hindi masayang ang ating efforts na hindi ma isang kadahilanan na madelete ang ating mga account. So, yun lang po talaga ang topic natin for today mga kalalabs, na sana uh, uh, matuto po tayo sa ating mga mali na mga violation at huwag na po nating uulitin. So, yun lang. Thank you for watching.